Nabalot ng takot at kaguluhan ang tahimik na lungsod ng Marawi sa Lanao del Sur noong May 23, 2017. Sa panahong ito, nagimbal ang buong Pilipinas sa biglaang pag-atake ng mga militanteng ISIS sa puso ng Marawi. Ang dating payapang lungsod ay naging sentro ng digmaan sa loob ng 5 buwan at ang Islamic City ng Pilipinas ay naging entabladong pangdigmaan. Sino ang mag-aakalang sa mismong sentro ng pamayanang Maranao, itataas ang itim na bandila, sasakupin ang munisipyo, ospital at paaralan at gagawing kuta ang mga bahay ng ordinaryong tao? Sa isang banda, naroon ang magkakapatid na Maute at ang tinaguriang emir ng ISIS sa Pilipinas na si Isnilon Hapilon. At sa kabila, ang mga Special Forces, Scout Rangers, Marines at pulis na ipinadala sa pinakamahirap na klase ng labanang urban warfare.
Hindi, andun training daw.
At saka yung iba, wala nang iba. O, kaya mo iba, nasabi mo na yung sa'yo, nasabi mo na yung sa akin. Tahimik na tayo, magdesisyon sila.
Itong tao dito ay papasok.
Hindi papasok.
Hindi papasok yung mga tao.
Hindi papasok.
Ang gusto ko lang dito ay kung ayaw natin na tayo na may Allah tayo, ayaw natin masahid, matakbo tayo, tatakbo yung pag may mga armas dito na RPG yan, M23, dito na pumapasok na yan.
Lang. Da pala yung poblasyon, nadikit-dikit ang poblasyon ng butig, da pa lagi.
Ibig mong sabihin, dito ka lang sa kalsada, natatakbo sila.
Every baril mo, apat na mapatay mo. 6 times
Ang iba ito. Ano nakakatakot dun kung magpaiwan sila dyan?
Nagkatira
Di ba baka? Ano nakakatakot dyan?
Ha?
Hindi mas yung papasok dito.
Si Diyan so tangkiran, si Diyan so tangkiran, si Diyan so perseran, na may tiran mewa.
Ano nakakatakot dyan kung nandyan sila? Kahit hindi sila umalis dyan.
Paano ko sila mapatakbo?
Wala namang problema eh.
Okay, wala problema.
Pwede naman sila tumakbo sa taas eh. Tapos baba sila sa Matampay. At least tumakbo sila.
Kaya ko, paano siya dyan?
Kahit saan, basta at least tumakbo. Kung dumaan sila sa amin, di patay namin sila.
Hindi kasi hindi pa.
Ilan ang tangke dito?
Apat.
Dalawa, sabi natin, dalawa.
Dalawa.
Maliit.
Dalawa.
RPG natin na. Tatlo lang siguro ang dala natin anti-tank. Ano yung mga kalsada? Dapat mo lalagyan ng RPG. Yung
Kaya, yan ang pag-aaral natin. Ng mga sundalo dito. Kung halimbawa, magsimula na yung graduate dyan, papasukan natin ang sa loob ng Madina. Pwede tayong mag-jailbreak. Pwede tayong magganima. Inshallah. Pwede tayong magkuha sa mga paaralan. Pwede tayong mag-hostage. Kaya yan, ang tanong dito, ang bilang natin. Ang bilang natin. Ang bilang, ang kailangan natin, o ano ang una natin dito? Ano ang style ng attack natin? Pero kailangan natin makakuha ng isang daan na nahibin para matakot yung mga tao.
Ang Marawi ay isang lungsod sa baybayin ng lawa ng Lanao sa Mindanao na kilala bilang tanging Islamic City ng Pilipinas. Ito ang kabisera ng Lanao del Sur at tahanan ng mga Maranao o ang mga tao ng lawa na may mayamang kultura at tradisyong Islamiko. Bago sumiklab ang sigalot, tanyag ang Marawi sa mga naggagandahang moske, masiglang pamayanan at matibay na komunidad ng mga Muslim at Kristiyano. Mahalagang sentro ito ng edukasyon kung saan dito matatagpuan ang Mindanao State University at kalakalan ng rehiyon, bukod sa simbolikong puso ng pananampalatayang Islam sa Pilipinas. Ang Maute Group ay itinatag noong 2012 ng magkapatid na sina Abdullah at Omar Maute na tubong Butig, Lanao del Sur. Bagamat inilarawan sila ng ilang ulat bilang dating mga ordinaryong kriminal lamang, nanggaling ang pamilya Maute sa isang masalapi at maimpluwensyang angkan sa rehiyon. Ang kanilang ina na si Farhana Maute ay may negosyo at koneksyon sa politika at sinasabing tumulong sa pagpopondo at pag-recruit para sa grupo. Ang mga Maute ay may malalim ding ugat sa lokal na politika at rebelyon. Dati silang kasapi ng rebeldeng Moro Islamic Liberation Front o MILF at kaanak nila ang ilang pinuno ng MILF sa Lanao. Dahil buong pamilya ang sangkot, nauso pa nga ang tawag na family terrorism sa kanila. Una na nakipaglaban ang grupong Maute sa puwersa ng gobyerno noong 2013 at noon pa man ay may humigit kumulang 100 tauhan na sila na armado ng matataas na kalibre ng baril. Napabalitang may koneksyon sila sa Jemaah Islamiyah, isang Southeast Asia na teroristang grupo, kaya't maaga pa lang ay may ugnayang pandaigdigan na ang Maute. Kalaunan, nasangkot ang grupo sa iba't ibang pag-atake. Nakipagbakbakan sila sa militar sa Butig noong 2016 at inakusahang nasa likod ng pambobomba sa isang street market ng Davao City noong September 2016 na pumatay sa 14 na tao habang dose-dosenang sugatan, at sa isang nightclub sa Cagayan de Oro na pumatay sa 6 na tao noong 2013. Sa kabila ng mga engkwentro, patuloy na lumakas ang Maute at nag-ipon ng armas sa tauhan sa Lanao del Sur. April 2015, opisyal na nanumpa ng katapatan sa ISIS ang Maute Group kasabay ng isa pang lokal na grupo na Ansar Khalifa Philippines. Tinatawag din nilang Dawla Islamia ang sarili nila na nangangahulugang Islamic State bilang pagpapakita ng hangaring makipag-ugnayan at mapabilang sa international na kilusan ng ISIS. Sa katunayan, madalas silang magwagayway ng itim na ISIS flag sa kanilang kampo at nakarecover ang militar ng mga training manuals ng ISIS mula sa kanilang kampo sa Butig.
Indikasyon na ginagaya o iniuugnay nila ang kanilang sarili sa mga pamamaraan ng ISIS. Subalit sa simula'y nag-aalinlangan pa ang ilan kung tunay ngang kinilala ng ISIS sa gitnang silangan ang Maute. Pero mismong si Pangulong Rodrigo Duterte na ang nagkumpirma noong November 2016 na may kaugnayan nga ang Maute Group sa ISIS at nagsisimula silang magwagayway ng itim na watawat ng ISIS at nagrekrut pa ng mga kabataan at estudyante sa kanilang kilusan. Matapos ang kumpirmasyong ito, lalong tumindi ang operasyon ng gobyerno laban sa kanila. Kasabay nito, ang kilalang bandidong grupo sa Mindanao na Abu Sayyaf ay sumumpa rin ng katapatan sa ISIS noong 2014. Isa sa mga pinuno nito, si Isnilon Hapilon, ay hinirang na emir o pangrehiyong lider ng ISIS sa Timog Silangang Asya. Si Hapilon ay dati ng kilabot na terorista sa Basilan at Sulu na sangkot sa mga pagdukot at pagpaslang at may patong sa ulong $5 million na pabuya mula sa Estados Unidos. Sa pagsusumikap niyang palawakin ang impluwensya ng ISIS, nagpunta si Hapilon at ilan sa kanyang tauhan sa Lanao del Sur noong simula ng 2017 upang makipagsanib puwersa sa Maute Group. Ang pagsasanib ng Maute at Abu Sayyaf sa pangunguna ni Hapilon ang naglatag ng pundasyon para sa mas malaking plano, ang pagtatag ng ISIS province sa Mindanao. Ngayon, maraming salik kung bakit Marawi City ang piniling lugar na salakayin ng Maute Group at mga kaalyado nito. Una sa lahat, ang Marawi ang pinakamalaking lungsod na Muslim sa Pilipinas na tinaguriang Islamic City of Marawi. Naniniwala ang Maute na dito sila makatatagpo ng simpatya o suporta mula sa ilang lokal at simboliko rin ang lungsod para sa kanilang layunin na magtatag ng isang Islamic State sa puso ng Mindanao. Ayon sa mga ulat, matagal nang pinagplanuhan ng Maute at Hapilon ang pag-agaw sa Marawi. Sa katunayan, narecover ng militar ang isang video ng lihim na pagpupulong ng mga lider ng Maute at ISIS na nagpaplanong sakupin ang lungsod. Pinag-usapan nila ang pagkuha ng mga hostage sa isang paaralan, pagsasara ng mga kalsada at highway para takutin ang mga tao. Nakita rin sa video na naroon si Isnilon Hapilon mismo at ang iba pang lokal na pinuno. Kalmado nilang inilalatag ang plano na sakupin ang buong Marawi at magtatag ng sarili nilang pamahalaang Islamiko. Ayon kay General Eduardo Año, ang dating Chief of Staff ng AFP, layunin ng mga grupong ito na i-dismember o piliting paghiwalayin ang bahagi ng teritoryo ng Pilipinas sa pamamagitan ng pagsakop sa buong Marawi at pagdeklara ng sarili nilang Islamic State. Ibig sabihin, hindi lamang karaniwang rebelyon ang pakay nila, kundi pagtatatag ng isang wilayat, isang probinsyang sakop ng ISIS sa Lanao del Sur.
Maliban sa ambisyong politikal at panrelihiyon na ito, may mas agarang dahilan kung bakit nagsimula ang labanan noong May 23. Ayon sa opisyal na ulat, nagsimula ang bakbakan ng magsagawa ng operasyon ang militar at pulis upang dakpin si Isnilon Hapilon sa isang safe house sa Marawi. Nakakuha umano ng impormasyon ang gobyerno na nasa lungsod si Hapilon at nakipagpulong sa mga lider ng Maute. Nang pasukin ng tropa ng gobyerno ang lugar, sinalubong sila ng malakas na putok ng baril mula sa kampo ni Hapilon. Dito na agad tumawag ng resbak ang Maute Group at dumagsa ang kanilang mga tauhan mula sa iba't ibang bahagi ng lungsod. Sa halip na tumakas o magkubli, pinili ng Maute at Hapilon na lumaban ng patayan at isakatuparan ang planong paglusob na kanilang napagkasunduan. Kung baga, kahit bahagyang napurnada ang orihinal nilang plano dahil maaaring balak nila itong gawin sa panahon ng Ramadan at sa mas maingat na pagsisimula, ginamit nila ang raid ng militar bilang hudyat upang simula ng malawakang pag-atake sa Marawi. Sa loob lamang ng ilang oras, kumalat ang armadong mga tauhan ng Maute sa sentro ng lungsod at sinakop ang mga mahalagang lokasyon. Isa pang nakikitang dahilan ay ang tinatawag na historical injustices o ang matagal ng hinaing ng ilang Moro sa Mindanao. Ayon kay Shidik Abantas, isang opisyal ng Mindanao State University sa Marawi, ang pag-usbong ng ekstremismo sa kanilang lugar ay hindi basta idinulot lang ng impluwensya ng ISIS mula sa Middle East, kundi ng patuloy na kawalan ng hustisya at marginalization sa mga Muslim sa Mindanao. Marami sa komunidad ng Moro ang nakaranas ng kahirapan, kawalan ng lupa at karahasan sa loob ng mahabang panahon. At ang mga ekstremistang grupo gaya ng Maute ay ginamit ang naratibong ito upang makakuha ng recruit. Halimbawa, binanggit ng Maute sa kanilang propaganda ang hindi pagpasa noon ng Bangsamoro Basic Law bilang patunay umano na binalewala ang hinaing ng mga Muslim at kaya't kinailangan daw idaan sa dahas ang pakikibaka. Bagamat hindi ito katwiran para sa terorismo, nakaimpluwensya ang mga salik na ito sa pagradikalisa ng ilan. Ang Marawi bilang isang simbolo ng kulturang Moro at Islam sa Pilipinas ang naging entablado ng kanilang nais iparating na handa silang idaan sa jihad o holy war ang paglaban sa gobyerno ng Pilipinas na itinuturing nilang makakristyano at mapang-api. Ngayon, mabilis na lumala ang sitwasyon sa Marawi noong hapon ng May 23, 2017. Matapos ang engkwentrong naganap sa tangkang pag-aresto kay Hapilon sa barangay Basak, Malutlut, kumalat ang mga tauhan ng Maute sa iba't ibang bahagi ng lungsod. Sa halip na sumuko, nagpaulan ng bala ang mga tauhan ni Hapilon at mabilis na tumawag ng resbak mula sa Maute Group. Sinunog nila ang St. Mary's Cathedral, isang simbahan ng mga Katoliko, pati na ang Ninoy Aquino School at ang Dansalan College, isang paaralang Protestante na pinapatakbo ng UCCP.
Ang mga estratehikong gusali tulad ng Marawi City Hall, Mindanao State University, ang pangunahing ospital na Amay Pakpak Hospital at maging ang City Jail ay kanila ring nilusob at inoccupy. Nagmistulang naging war zone ang kabayanan, naglabasan ang mga armado, nagtatayo ng sniper positions sa matataas na gusali at nagwawagayway ng mga itim na bandila ng ISIS sa mga kanto. May mga ulat pa na gumamit sila ng child soldiers o mga batang wala pang sapat na gulang na armado ng M16 at nakasuot ng uniforme ng Maute. Nagsimula ring mang-kidnap o mang-hostage ang mga militante. Sa St. Mary's Cathedral, sapilitan nilang binihag si Father Teresito Chito Suganub at ilang mga nagsisimba. May ulat din na sa mga checkpoint ay pinapatigil nila ang mga sibilyan at pinahahalungkat kung sino ang mga Kristiyano sa mga nagtatangkang tumakas. Sa mga naunang oras ng paglusob, isang insidente sa ospital ang naglalarawan ng kalupitan ng mga rebelde. Pinasok ng mga Maute ang compound ng Amay Pakpak Hospital at tinanong ang mga tao roon kung sino ang mga Muslim at sino ang hindi. Ayon sa isang saksi, isang driver ng ambulansya ang kanilang hiningan na bigkasin ang shahada o panalangin ng pagsaksi sa pananampalatayang Islam. Nang hindi niya ito masambit, binaril nila siya sa harap ng iba. Ito ay malinaw na patakaran ng Maute. Ang sino mang hindi Muslim ay itinuturing nilang kaaway at karapat-dapat daw patawan ng kamatayan. Samantala, ang ibang sibilyan na Muslim ay inuutusan nilang lumikas o di kaya ay gamitin bilang tagaluto at tagapagsilbi. May mga hostage na ginawang porter o human shield. Ang tumangging sumunod ay hindi nagdalawang isip ang mga militanteng saktan o barilin. Sa gitna ng kaguluhang ito, agad na kumilos ang pamahalaan. Idineklara ni Pangulong Rodrigo Duterte ang martial law sa buong Mindanao kinagabihan ng May 23 bilang tugon sa krisis sa Marawi. Daan-daang sundalo at pulis ang ipinadala sa lungsod upang mabawi ito. Sumiklab ang matinding bakbakan sa mga kalsada ng Marawi, isang kombinasyon ng urban warfare na noon lamang naranasan ng AFP sa ganoong antas. Ang mga Scout Rangers, Marines at Special Forces ay pumasok sa lungsod, ngunit kinailangan nilang harapin ang mga sniper ng Maute na nakapwesto sa matitibay na gusali, pati ang mga bitag at bomba o improvised explosive device na ikinalat sa daan. Dahil mahirap ang pagsugpo sa mga rebelde na nagkukubli sa mga bahay at gusali, napilitan ng militar na gumamit ng airstrikes at artillery upang padaliin ang pagpasok nila sa mga kuta ng kalaban. Sa kasamaang palad, ang mga taktika na ito ay nagdulot ng malawakang pagkasira sa infrastruktura ng lungsod. Halos araw-araw ay may mga pagsabog mula sa ere, kita sa malayo ang mga makakapal na usok mula sa mga nasusunog na istruktura na tinamaan ng bomba. Ang dating masiglang sentro ng Marawi ay unti-unting naging guhong lansangan na puno ng wasak na mga gusali.
Habang tumatagal ang labanan, lumisan ang karamihan sa mga residente ng Marawi at mga karatig na barangay. Mahigit 200,000 katao na halos buong populasyon ng lungsod ang lumikas patungo sa mga kalapit na bayan gaya ng Iligan at Cagayan de Oro. Sa kabuuan ng krisis, tinatayang umabot pa sa 600,000 ang mga taong nawala ng tirahan, kasama na ang mga mula sa kalapit na lugar at kinailangang manirahan muna sa mga evacuation center o sa mga kamag-anak. Sa kabila nito, may libo-libong sibilyan ang natrap sa loob ng Marawi habang nagpapatuloy ang putukan. Ang ilan ay nagtago sa kanilang mga tahanan o basement, kapos sa pagkain at tubig, umaasang makaligtas sa gitna ng bala at bomba. Ang iba naman ay nadakip ng Maute at ginawang bihag. Umabot ang krisis sa puntong ang buong lungsod ay nakubkob na ang mga kalye ay kontrolado ng iba't ibang pangkat ng rebelde at ang mga tropa ng pamahalaan ay unti-unting sumusulong block by block, bahay sa bahay upang padapain ang mga kalaban. Matinding hamon ang sinagupa ng militar dahil may mga dayuhang terorista ring nakipaglaban sa panig ng Maute. Ayon sa ulat ng AFP, may mga banyagang ekstremist na matagal nang nasa Pilipinas, mula Indonesia, Malaysia at iba pang bansa na sumanib sa pakikipaglaban sa Marawi bilang suporta sa tinaguriang ISIS East Asia Faction. Dahil dito, naging mas mabagsik at tactically skilled ang depensa ng mga militanteng nagkukubli sa lungsod. Ilang buwan na nagpatuloy ang standoff. Sa paglipas ng June at July 2017, paunti-unti nang nabawi ng militar ang ilang distrito ng Marawi. Gayunpaman, ang tinatawag na main battle area sa sentro ng lungsod ay nanatiling pugad ng paglaban ng Maute at ng mga natitira pang tauhan ni Hapilon. September 2017, iniulat na napatay sa operatiba ng militar ang isa sa mga lider ng Maute na si Abdullah Maute, pati ang ilan pang miyembro ng pamilya Maute. Subalit nanatili pa ring matatag ang depensa ng mga terorista dahil naroon pa rin ang kapatid niyang si Omar Maute at si Isnilon Hapilon mismo. Umabot pa sa puntong ang mga tropa ng pamahalaan ay kinailangang magmaniobra ng mabuti upang iligtas ang natitirang bihag, kabilang na si Father Suganob na nasagip matapos ang halos 4 na buwang pagkakabihag. Ang huling yugto ng labanan ay naganap noong October 2017 nang ituon ng militar ang kanilang pagtugis sa natitira pang kuta ng mga kalaban sa barangay Marinaut. Dito natunton sa isang gusali ang dalawa sa pinakamataas na pinuno ng mga terorista. October 16, 2017, napatay sa isang operasyong militar si Omar Maute at si Isnilon Hapilon, isang napakalaking dagok sa hanay ng mga rebelde. Isang babaeng hostage na nakatakas ang nagbigay ng impormasyon sa kinaroroonan ng mga ito at agad na sinalakay ng mga special forces ang lokasyon. Sa palitan ng putok at pagsabog, tuluyang napaslang ang dalawa.
Ayon pa sa mga nakalap na salita mula sa mga bihag, tumanggi talaga ang mga lider na ito na sumuko at piniling mamatay na lumalaban. Ang Scout Ranger Sharpshooters ang nakapitas sa dalawa noong madaling araw na yon habang papatakas ang mga ito papunta sa pantalan. Kinabukasan, October 17, idineklara ni Pangulong Duterte na ang Marawi ay napalaya na sa kamay ng mga terorista. Ngunit nagpatuloy pa ang mga nalalabing putok sa ilang sulok ng lungsod habang tinutugis ang mga natitirang lumalabang terorista. Pagsapit ng October 23, inanunsyo ng kalihim ng Tanggulang Pambansa na si Delfin Lorenzana na tapos na ang 5 buwang digmaan sa Marawi, na naubos o napulbos na ang mga terorista sa lungsod. Sa wakas, matapos ang 154 na araw ng bakbakan, tuluyang bumagsak ang tangkang paglikha ng ISIS enclave sa Pilipinas. Ang tansya ng pinsala ng digmaan ay kakilakilabot. Mahigit 1,000 katao ang nasawi. Sa ulat ay nasa 978 sa panig ng mga militante, 168 naman sa hanay ng sundalo at pulis, at hindi bababa sa 47 hanggang 87 na sibilyan ang kumpirmadong napatay. At posibleng mas marami pa ang mga sibilyang nasawi na hindi naitala dahil sa mga ulat ng mga nawawala. Halos durog ang sentro ng Marawi. Tinatayang nasa 50 to 60% ng lugar sa downtown ang nawasak dahil sa mga airstrike at sagupaan. Isang makasaysayang lungsod, ang tanging Islamic City ng Pilipinas, ang naging animoy ghost town na puno ng guho, basag na konkretong pader at mga balang nagbutas sa bawat estruktura. Ang labanan sa Marawi ang maituturing na pinakamalaki at pinakamahabang urban battle sa Pilipinas mula World War II at iniwan nitong guho ang sentro ng lungsod na may higit 95% ng mga estruktura sa main battle area na napinsala. Ito ay nagsilbing matingkad na paalala kung gaano kalala ang maaaring idulot ng terorismo at digmaan sa mga pamayanan. Sa kabila nito, hindi nasusukat ang kabayanihan at sakripisyong ipinamalas ng napakarami sa gitna ng Marawi Siege. Umabot sa 168 ang nasawing kawal at pulis ng pamahalaan sa labanan. Bawat isa sa kanila ay tinuturing na bayani ng bayan. Kabilang sa mga nagbuwis ng buhay si Captain Romel Sandoval, ang pinakamataas na ranggong opisyal na napatay sa Marawi at commander ng isang unit ng Scout Rangers. Nasawi si Sandoval habang isinasagawa ang pagliligtas sa isang sugatang tauhan sa kasagsagan ng putukan. Isang gawaing nagdulot sa kanya ng parangal na Medal of Valor ng kalaunan bilang pagkilala sa kanyang katapangan.
Marami pang kwento ng kabayanihan sa hanay ng mga sundalo. May nagboluntaryong pasabugin ang sarili nilang pwesto habang napaliligiran ng mga kalaban at may mga sumalag sa granada upang iligtas ang kanilang mga kasamahan. Sa kabila ng takot at pagod, nanatiling matatag ang ating mga kawal hanggang sa huling sandali. Hindi lamang mga unipormadong tauhan ang bayani sa Marawi, kundi pati ang karaniwang mga sibilyan. Mahigit 87 na sibilyan ang naiulat na nasawi sa krisis. Ang ilan sa kamay ng mga militante, ang iba naman ay dahil sa sakit at hirap na dinanas sa paglikas. Ngunit sa gitna ng brutal na karahasang kagagawan ng iilan, lumutang din ang mga kwento ng pagkakapit-bisig at kabutihan ng nakararami gaya na lamang ng isang lokal na pinuno ng Marawi na si Norodin Alonto Lukman na siyang nagkanlong ng dose-dose ng mga Kristiyanong kapitbahay sa kanyang tahanan habang nagiinit ang labanan. Binigyan niya sila ng damit pang Muslim, tinuruan ng wastong pagbati at dasal Islamiko at sama-sama silang lumabas na kunwaring mga Muslim. Dahil dito, nakaligtas sila sa mga checkpoint ng Maute na naghahanap ng Kristiyano. Yaong iba na hindi nakapagtago ay talagang pinatay ng kalaban. Meron ding grupong binansagang Suicide Squad, mga kabataang Maranao na voluntaryong nagbuo ng rescue team. Sa kainitan ng labanan, sinuong nila ang panganib at nakapasok labas ng lungsod na may puting helmet lamang ang panangga upang mailigtas ang mga natrap na pamilya. Tinatayang 1,800 katao ang kanilang napagtagumpayang nasagip mula sa tiyak na kamatayan sa gitna ng putukan. Ang iba pang mga volunteer kasama ang mga lokal na NGO at mismong mga amam at pari ay nagtulungan upang maghatid ng tubig, pagkain at gamot sa mga evacuation center at maging sa ilang lugar na di paligtas. Tunay na kahanga-hanga ang diwa ng kabayanihan at tapang na ipinakita ng mga taga-Marawi, Muslim man o Kristiyano. Sa inyong opinion tol, dapat bang makipag-peace talks ang gobyerno kahit sa mga grupong may koneksyon sa terorismo? Paano mo mararamdaman kung ang mismong lugar mo ay biglang maging war zone sa loob ng ilang araw? Kapag sinabing terorista, ano ang unang pumapasok sa isip mo? Kasamaan o desperasyon? Kung may kapamilya kang sundalo na ipinadala sa Marawi, paano mo haharapin ang bawat araw ng balita? At naniniwala ka ba na tuluyang natalo ang ISIS sa Pilipinas pagkatapos ng Marawi Siege? Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.